Presidente ba ang sagot sa kabuhayan mo? Matagal na tayo nag-aaway tungkol sa politika. Pero teka, ano nga ba ang nagbago sa buhay mo? Sabi nila, kapag red ang presidente, aasenso ang buhay mo. Sabi naman ng iba, kapag puti naman, mas bago ang Pilipinas. Pero tanong ko lang, pag gumising ka bukas, tataas ba ang sahod mo? Magiging successful ka ba nang hindi ka kumikilos? Bakit inaasa mo ang lahat sa presidente? Negosyo mo yan, hindi sa kanila. Oo, may epekto ang desisyon ng gobyerno. Pero kung palaging paninisi ang ginagawa natin, kailan tayo kikilos? Habang hinihintay mo na ayusin ng gobyerno ang buhay mo, may iba dyan kumakayod, nag-i-invest, nag-aaral. Kahit sino nakaupo sa pwesto, walang sinumang presidente na makapagtatagumpay sa'yo kung ayaw mong kumilos. Para sa sarili mo, ikaw ang CEO ng buhay mo. Hindi mo boss ang gobyerno. Kaya next time na magreklamo ka tungkol sa presidente, ano ba ang ginawa mo para sa pangarap mo? Gusto mo ng magandang buhay? Dapat may ginagawa ka. Mag-invest, mag-aral, magtrabaho na may kasipagan. At higit sa lahat, tumigil ka sa kadidepende sa gobyerno. Kasi ang tunay na pag-unlad, hindi galing sa politika. Galing yan sa'yo.